Sasakyan ng mga sospek sa pagpatay sa dating pulis, tukoy na ng otoridad. Motibo sa pagpaslang, posibleng may kinalaman sa dating trabaho ng biktima. Narito ang follow-up report.
May, may mga C C T V tayo doon sa malapit sa area. Dalawa po itong suspect na, na gumawa ng pagpatay doon sa kay Benjamin Nepuscua.
Bagamat tumanggi ang Calasiao Police na isapubliko ang hawak na C C T V footage, malaking tulong daw ito sa investigasyon sa pagpatay sa dating pulis na si Benjamin Nepuscua. Pinagbabaril si Nepuscua sa Barangay Mancup noong Biyernes. Tadtad ng bala ng M sixteen Armalite rifle ang iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima.
Ay, ang ginamit ng mga salarin sa pagpatay, uh, sa pagtakas, ay isang S U V na silver.
Tukoy ang plate number ng S U V. Nakipag-ugnay na ang pulisya sa Land Transportation Office at nagbigay na rin ng request for verification para malaman kung sino ang may-ari ng sasakyan. Ayon sa pulisya, posibleng may kinalaman sa dating trabaho ng biktima ang motibo sa pagpaslang.
Assign siya sa Regional Anti-Drug Abuse ng uh, N C R at uh, maaring ito yung, ito yung isa sa mga tinutumbok natin na dahil uh, maaring may mga nasagasaan siya nung sa, siya ay nasa serbisyo pa lang.
Tinungo ng Balitang Amianan News Team ang Barangay Longos kung saan nakatira at kasalukuyang nakaburol ang labi ng biktima. Pero tumanggi na ang kaanak na magbigay ng anumang pahayag. Tumanggi na ring pakuhanan ng video ang burol. Ayon sa pulisya, nakikipagtulungan naman ang pamilya sa pag-usad ng investigasyon. Kasama si Henry Duminsil, ako si C J Torida, naghahatid ng Balitang Amianan.